Evening, everyone. Ito na guys. Sauce na fried leg, egg, liig. Fried na liig. Ayan, guys. Ito sa bandang kaliwa ay vinegar. Ito na mga gravy guys. Ayan. Tapos ng video ni Koreanong Waray, paki-like, comment, follow, subscribe na rin guys. Pala yung ano, yung fried na liig. Fried neck. Guys. Yun ang ulam namin. Guys. Hindi mawala yung kanin guys. Kanin. Ayan. Ano masabi mo?
Hello po guys, kain po tayo.
Sabi no, ano masabi mo?
Hello po guys.
Kaya,
Hello po guys, kain po tayo.